Ang bidyong ito ay naglalahad ng mga impormasyon, mga kaalaman sa pagkukumpuni ng iba't ibang mga bagay. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay baka naman pwedeng makahingi ng isang sipa mo, kasabay ng pagkalembang ng kampana para palagi po kayong updated sa mga susunod nating videos. Maraming maraming salamat po.
Okay, ayan. Kung mapapansin nyo, patay sindi. Patay sindi. Ayan, model nito ay Vivo. Patay sindi lang siya, no. Check upin natin yung loob. Check upin natin kung may problema siya sa battery. Alright. Or may problema sa program. Dalawang klase lang yan mga ka-timing. Pero check muna natin yung pinaka-battery niya. So meron lang tayong i-modify doon. Okay. Okay mga ka-timing, bali ang gagawin natin, tatanggalin natin tong pyesa na to. Ito yung pinaka-fuse niya. Okay, tanggalin natin to. Tapos jumper natin. Okay, tapos salpak natin sa cellphone. So, ito lang yung tatanggalin nyo ha mga ka-timing. Pinaka fuse niya. Okay, ayan. Pinagduktong na natin to. Ayan, jinumper na lang natin siya. Okay, testingin na natin. Okay, ayan, naikabit na natin yung battery. Ayan. Binalik na natin siya sa dati. Tapos, silipin natin kung magkakarga na siya. The moment of truth. Ayan, the moment of truth, mga ka-timing. Yun. Yun, bumukas siya, automatic nang bumukas. Ayan, tingnan natin kung mamamatay pa ba. Ayun, okay na mga ka-timing. Nagkaroon na siya ng charging kumpara doon kanina, no. So ayan, okay na, nagkaroon na siya ng charging. Susubukan natin kasi to, mapapansin nyo, naka-jumper to, no. Okay, ayan, jinumper natin to dati pa. Kaya lang nagkaroon uli siya ng problema. Okay, ayusin na lang natin ulit. Okay, ayan. Ito bali nakakuha ko ng ibang pyesa. Subukan natin to kung ito'y uubra. Okay.
Teka. Okay, ayan. Okay, ayan. Bali, ganito na yung ginawa natin. Ginamitan na lang natin siya ng pinagbabawal na technique. Ayan. Ayan, yung switch niya dito na. Yan ang mga ka-timing yung switch niyan. Ayan, nakaganyan na yan siya. Lagyan na lang natin siya ng pinagbabawal na tape. Timing, nagbabalik tayo. Na-charge na natin siya ng bahagya. So, subukan natin i-power on. Okay, ito. Power on. Ayun, nag-vibrate na. Okay, ayan. So, tingnan natin kung mabisa na yung ginawa natin. So, ang ginawa natin dito, tinanggal natin yung pinaka-fuse ng battery. Tapos, dinirekta natin. Okay, tapos nasira rin yung kanyang power button. So, nagdirekta na lang tayo dito para magamit lang ng ating Repa Pips. So, okay na to. At titingnan natin kung nagta-touch ba yung kanyang touch panel. Okay, hintayin lang natin mga ka-timing. Ayun, low bat pa siya. Okay, cancel. Ayun. Ayun, gumagana naman yung touch panel niya. Okay, ayan. Camera natin. Alright. Okay, ayan. Alright na to mga ka-timing. Ayan, oh, gumagana na siya. Alright, ayan. Okay. Alright, thank you for watching.